Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Doroy. Kini gibuhat duwa sa radyo ni Ria Arellano. Higalaan ang atong magtatampo si Doroy.
Kini akong asawa, bahin ni sa akong problema. <laughs> Oh, tarawa, naratol lagi doon ko. Kini akong problema, bahin sa akong asawa. Kini ba makalagot kayo? Umbot, unsa ning kasawa taon. Aron masabtan ninyo ang akong problema, no? Inaniyon ako magsugod sabtang diha sa akong bay, sa among bahay si Pedro.
Mm.
Ani ay. Mm.
<coughs> Basta
Dong bro, ay kanta tarong bi, palaay, pa, pawas kalaay dong, larga.
Ha? Oh, oh sige.
Yeah.
Mm. Ari, ari, ari. Testing ito ah.
Tao dong.
Ah, asa?
Tsatsak ringking ni Maksurban, Maksurban doy.
Maksurban doy. Ah.
Musta kaya doy? Kanta mi doy. <coughs> Sa sayaw chat sa kiringking, ang imong tiil mo iniktin, mo gilok, yun ang imong kiting. Sa kiay-kiay nga lihok, antras ang pantig tuyok-tuyok, murag yug, langaw pulag lubot.
Langaw puwag lubot.
May misayaw og kiringking chacha, apan may misulod nga wadamha. Ug ang babae galit nga gibudlot sa iyang bana nga naglagot. Naglagot ko sa akong darling, kay may gusto og sweet ang buing, permi lang akong ipadapin.
Kana. Akong
May lalaking nagkukatawa pa, kay nasayaw og cha-cha-cha.
kukatawa pa. Ayaw og sa
Unya may mihagtok sa ulo niya, gibato niya sa asawa.
gibato di ay sa asawa.
Naglagot ko sa akong darling, kay may gusto og sweet ang buing, permi lang akong ipadapin. Wako makachansing sa saga kiringking. Tanawa sa bang draw na si katong atong silingan si Miss Ay ay.
Ah. Eh, silingan si yeah.
Sige sayo sayo.
Gamay kay hawak mo lang pining.
Oh, gasyo trabag gasyo trabag bubo kayo.
Manay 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 kay pangita na ba ko inanara. Short oh.
Oh, gamay kay hawak, nga dako kay lubot, murag lang pinig.
Agay. Oh. Murag butong lingkit ang lubot. Oh. <laughs> Sinimbang kay tanan.
Hey.
Ay.
<coughs> Siyempre bagi na ko ni May bilib.
Um. Haskang bilibag yun ako nimo pre.
Ako bilib sa kunyo, pero ngano ni bilib man kanako?
Ay. Ha?
De.
Dako na kay ah, dako na kay usaban ng imong tingog ron pre.
Ja. Oh, kanang sagarak na kayo.
Sagrak na yo.
<laughs>
<laughs> Ha? Di na pre sa una pre nga. Mukanta ka ni inig, inig sugod ay sugod lang nimo pre. Wan ah, ah guba na kay imong naong aning tingog. <laughs>
Bida. Karon ka na nung sa boy.
Ha? Ah, karon inig kanta nimo, ah, nag nagguba na lang imong naong sa sa pagpaghirit nimo sa tingog nimo, ah, dili gyud.
Pagbirit.
Ah, pagbirit, pagbirit ang tingog dili gyud.
Pagbirit, pagbirit ako sa tingog, niguba ako naong.
O dili gyud, pagbirit mo ay dili gyud.
Ah, pero akong tingog dili gyud, maguba, ano?
Ah, di gyud guba, di gyud guba. Ah.
Ah, binuang man imo pre.
Ah, tinuod bitaw pre.
<clears throat> Ay, ay, bida. Ganahan sa tam kanta nimo balik ng kalakihan mo pre.
Ay, ay, lagi. Suway pre. Suway tong kanta nimo sa una nga.
Birit ayos tanan.
Ay, katong Inday.
Hmm.
Ah, katong bang Inday.
Katong uh, sa inday ko taon.
Ah, sa atong katong Inday.
Asa atong kantaha ba? Inday karon.
Aray, kani ay.
Ah, okay. Ah.
Inday, I always love you. I love you, pre. I love you.
Inaya. Oh, ah, uh, kita di ko mas mabuktot ka lang kanta pre.
Okay, ikaw, okay. May, may ito kay taas ito sa tanan.
Ay. Ah.
Mas guba pre imong naog sa imong tingog.
Always love you di kang ingon pre.
Okay, okay, larga, larga.
Ah, larga.
Inday, kani larga.
Okay, ana ana.
Eh. Eh.
Inay!
Oh, sunod. Will always
Love you.
<laughs> Ay, alam pre, ay, ang mga kanding pre, nanagan.
Eh?
Nagtuo siya, nag-ihaw tagbakang.
Oh. Oh, unsam day, unsam day to dodong, unsam day to dodong.
<laughs> Sabi dito doon.
Mm.
Ah, hindi na inday tayo to. Kuan ay.
Unsa day? Ah.
Ah, kuan, ah, pataka samot nagpataka ang taan ni pre dito inday.
Oh, puta ka, di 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 dito di ay.
Kuan siguro to kanang power of love, ba siguro na.
Bawal bawal, umo na pre, pre pre pre.
Ah. Ah, sige. Ah, sige ko no, i-try ko no.
Ah.
Inday, sige. Inday! Sige. Sige.
I always love you.
Ani uwang mag-iro pre kaysa pre, murag uwang iro.
Will always love you.
Maayo pa man kang bunot mo kanta pre. <laughs> Ah, ay, ay, ay,
Dong Doroy!
Ala, pre pre pre
pre.
Dong!
pre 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 pre. Ah, gitawag lagi kay ingat kang gitawag na ka.
Papagali, bago pa galit tiwag.
Abago.
Bidas ni ba yan, oy. Papagali taklakaw. Mingo na. Mingaw din na to. Mingo din. Dong!
Hmm.
Doroy! Bida.
Eh, tungod ko na tungod
Doroy!
Ah, paitan ni gwapo tayo.
ko si imong naong pre, mingaon kita siya pre.
Katahan ko man yun tao ni Sali.
Hoy, Doroy, naunsa ka man?
Ah.
Paghuwat ay! Paghuwat!
Hala, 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 hala. Uy, uy, kalma lang pre. Ah, suko man ka nga gitawag kasi imong, imong asawa.
Maong yun na ba yan, ha? Mao na yung makapahiblan ako!
Na, high blood yun ay ka pre.
Unsa man day?
Suko gidayon na siya, oy.
O ang ag, sa may di mahiblan ni mo narta niya sa tuang tugaran, ngita ni kanako.
Gitawag ta ka kay patilawan nako nimo ang giluto nakong linat-an.
Ay, noon sabi ka.
Tilaway sabi.
Sa kay baba, ikaw nga mo tilaw na. Grabe naman sa taon kay. Mura magag di ka mo manluto.
Para ato ra patilawan niya, masuko dayon. Lakaw na lang dito ay. Bantay magyawyaw kag tabang ni ha.
Ah, di lagi mo yaw-yaw, saktuha lang luto nimo diha. Kapuya sa di mo eh.
Sige na, balik na nga to.
Sunod gani, kung manawag ka, kanang makasuka na ka, kanang mangao na bata. Di kay tawgon ta di mo nga parpatilaw ra sa imong giluto. Unsa sabi taon ni? Tiwasan luto nimo diha. Mura na batayan ako sa akong kagalingon, nga mura dali na kay kong suko. Unsa ba ko? Maano ka niyo? Mao nga ako gipakisultihan ako asawa.
Ngano man kadong, unsa may problema diay nimo?
Batay sila eh. Mura na batayan ako akong kagalingon ba?
Nga unsa man?
Dali na kay kong suko ron. Nga, mangayo lang ko nimo pasensya daaday ha. Mapirmil na tikang banghagan taon.
Abi nimo dong no, tungod na sa sige nimo kaog baboy.
Wala baboy akong kaon gun pork man na.
Ay mao ra man gud na good, baboy pork. In English na ang in English ang pork sa baboy.
Hmm? Ano ko tawag in English sa pork baboy? No, sa in English sa baboy pork pig na.
Ay mao ra lagi na, tuoi ko.
Sa ba na pataka naman ka?
Anawa, suko na sad ka.
Ay, bida. Ay, kung spaka god. Ano di ko mahibla daw dayon.
Parehas sa na sa kahoy dong, di ba in English sa kahoy? Tree man no.
Oh, three. Kuntulo. Pero gusar buok ang English na wood.
Ah, parehas ra lagi na lagi.
Ay, lagi kong supaka na unsa ba ka? Wa ka biskwila.
Na, ako naman hindi wa maka-eskwela dinhi.
Basta ayaw kong supaka, ron di ko mahiblad.
Oh, nialagi ka na. Unsa man nag-away na sad mo sa imong bana. <clears throat>
Wa manay.
Bar, sige mingaw lang na siya na to, Pipang.
Ay, grabe sang kwan. Oy, mingawa no. Ha? Mutulo man ka tuig hapit. Una ka mo apit mo ari sa bay.
Ay, pastilan mo yan ni mo, Pipang. Ay, aga ako ba nga...
Hilom ra gud diya sa Hilom, oy. Karan ko ng naong ni murong nga nakayamukat lang.
Pastilan sa baya ninyo, uy, wa pa gyud mo mausab. Abi na kog kami rag akong bana ang mag-away sa walay hinungdan, hasta sa diay mo.
Ah, <laughs> dahil sali.
Recorded by Splander Gaming.
Unsa man gyud ang imong tuyo pag arinak?
Ay ni ani ra ko dinhi nay tay kay gawas sa gimingaw ko ninyo, mangayo sa ko ninyo tambag.
Ah, uy, unsa man na na?
Si Duroy man gud nay tay, dali kay masuko. Bisag wa kay hinungdan, masuko dayon maninghag. Primero ako ra na siya gisabot kay high blood lagi. Pero murag pirmi naman siya masukanon kaayo bisag wa unsaa pirmi maningka.
Uy, uy, sali. Uh, uh, sa may sulti ni mo, Pipang.
Raba day, imo man nang isulti ako isulti. Ipa-check up na sali. Ay kumpiyansa anak.
Bitaw nak. Uy, ayaw ko piyasa. Kay doon na hinungdan kung nganong ingon anak na siya. Pasig doon na na siya sakit.
Sakit? O sa masasakit tay?
Sakit nga arang-arang.
Ha? Unsay sakit nga arang-arang?
Ay sakit ba nga arang-arang? Pareha sa sakit sa una sa among silingan nga sa litaw pa ko. Nga matod pa sa among silingan ay ang iyang tatay masuko lang bisag wa unsa. Maningka lang kuno kalit. Hangtod nga bisan og magkanta siya, pinasinghag na.
Ha?
Nya og magkita mi sa akong silingan ako pangutanon ha kung kumusta nang iyang amahan. Mingon naman to nga arang-arang na.
Ah, ha?
Oh, pagkasunod adlaw nagkita na sad mi. Akong gikumusta ang iyang tatay. Mingon naman sa nga arang-arang na. Pagkasunod semana, nagkita na sad mi. Gipangutan ako, kumusta namang tatay mo?
Arang-arang na.
Patay na.
Ha?
Mao nang delikado ng sakita.
Kanang kanang arang-arang?
Oh, mao nga ipa-check up na eh.
Ah, unya ikaw tay, kumusta naman ka?
Ah, arang-arang na po na siya.
Huh? Bago ka diha, oy.
Kinsa nga doktor day?
Si kuan man to, Doktor Elpidio.
Quirino?
Dili oy, yabag kag Quirino. Si Doktor Elpidio Turok Butoy.
Ah! Yawa sa danang doktora. Kuya kay kapilido!
Ay ay pagbuot kay dili may kay nagpabunyag.
Ah.
Dali na kay gisinyasan na ta, pasudlo na ta. Dali.
Ah!
Hmm, kinsay magpa-check up.
Ah, akong bana, Dok.
Ay, mong bana kani siya.
Oo, kana, Dok.
Kani kani mao ni mong bana.
Kinsa ba nila dok ha?
Uh, Kamura bitaw.
Nakamira man doha dire.
Bi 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 ato i-check upon bi. Bi. Asa man tong stethoscope nako? Ah, bi bi kani dara dai. Ginawa, ginawa og laom dong. Uh, inhale. Inhale.
Ah.
Inhale. Inhale.
Ah.
Exhale.
Sige, exhale dire, exhale na bitaw na ako.
Inhale man to ganiha, exhale sa drone.
Ah.
Ana, inhale.
Ah.
Kanang laom gyud para masukod gyud nato nga maklaro gyud kung nabay nabara sa imong lungs. Basig naa ba unya? Oh, inhale, inhale. Kana inhale. Kana kana inhale gyud ha, inhale nyara nyara exhale ha, inhale gyud. Kana kana.
Ah, ah, sugay ba matay tadi kalakihan dok.
<laughs> Okay, okay. Okay ra, Beno. Unsa may gibati nimo ha?
Kuan dok. Kining dali ko masuko.
Oh.
Oh, mangninghag day ko sa gamay kay inungan.
Uy, kung mao high blood tingali ka do.
Ah.
Abe, bebe, atong B P-han be. Aron maglaro na to og high blood bagid ka. Asa man tong akong para B P? Ara. Blood gid ka, sir. Sige tingali ka ka og baboy no. Kay taas magid kag dugo.
Mm. Kuan raman dok.
Unsa?
Ah, kanang atagsar mo ko kaog baboy kana ramang uh, tingkaon.
Oh, high blood gyud ka anak kay tingkaon ra ka makaog baboy sa ato pagkatulo ka sa usa ka adlaw makaog baboy.
Kausar dok.
Hmm, nganong kausar man? Tingkaon ka ka mukaog baboy.
Kausar man mi mukaog baboy sa usa ka adlaw.
Pareha sa dinas kada bagting kaon. Ya, ang problema kay kausar man mo bagting sa usa ka adlaw. Mao nga ikaw kinahanglan ka mukaon katulo sa usa ka adlaw. Ayan ang kausara.
Ah, ah, uh, tong imong sanggot dok. Oh, katong imong gunting.
Nga naman. Nga naman. Nga naman.
Magbuot ka kausar ko kaon.
Uh, <coughs> kana, kana. Usa na sa maka-high blood mo kanang masuko gid ka dayon. Mga ay gyud ka suko aron di ka ma-high blood.
Ah, sorry dok. Sorry kay dok.
Sorry, sorry. Kana, kana. Likayi gyud nang masuko ka aron di ka ma-high blood. Kay kanang high blood sus, traidor ka na do. Kalma lang, ay kasuko.
Ah, kining unya unsa may akong buhaton ka ani, Dok? Unsay maayo?
Ah, kalma lang. Kalma ra gyud ka, relax ba? Ug kay taas man kay kag dugo, kuhaan ta na imong dugo. <clears throat>
Oh! Manul ko ang kutsilyo! Unsa man kutsilyo?
Ah, no, sako na suko na sa gao.
Ah, ah, sorry, Dok.
Na.
Unsaon nga, unsaon na nimo kutsilyo nakuha man ka.
Ato ni iluglog si mong liog aron makuhaan kuhaan kag dugo. Huh?
Patayo ka ni Dok, ha? Ay binuan ha? Mamatay ko na kaliki, ha?
Ang suko na sad.
Ah, sorry, Dok.
Ana.
Mamatay taon ko anak, Dok.
Sige, sige, di na lang. Bisitahan li kag tambal.
Okay na, mas maayo pa na, Dok.
Ah, kadiyot ha. Di.
Okay, Dok. Sige, Dok.
Roy, kalma lang gid Roy ha. Ayaw ka suko dayon.
Ah.
Karon pa magkamutingo diha, daam ka diha.
Ma-high blood man kagud. Ang ang kuyog ba ta? Mamatay gani ka.
Abi na kung nihi ka.
Di man iha mamatay gani ka ilisan ta gidayon ka. Di pa gani ka malubong na nako iilis nimo.
Yay.
Ta, unsa man kasali?
Na. Na.
Imo kong patyon!
Ay, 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 ay.
Awa dok, awa dok, suko dayon dok ay.
Oh, kanila sa kanila sa kay epektibo ni bro lahi gini imuha na.
Ah, sorry, sorry kayo.
Oh, kani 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 kani.
Sorry kayo, Dok. Sorry kayo, Dok.
Oh.
Unsa man na siya? Unsa man na siya?
Ang saha na saha.
Allium sativum?
Oh.
Isa na siya, siya, Dok. Ha? Unsa man siya, Dok? Tabletas o kapsul?
Ah, di na tablitas. Oh, kapsul.
Ah, liquid din ni siya, Dok.
Di sad. Kanang Allium sativum mao kanay scientific name sa ahus.
Huh?
Epektibo kay na. Kana mo kan aha. Kitkita lang, kitkita.
Nayabag, ganyan, nayabag, ha?
Oo, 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 nasuko na sad ka.
Balang masuko ko na ako, basta ilang kong pakanaan ng ahos, leche!
Ah.
Ay, pero nga ba?
Mm, mm, mm.
Subagay pa tayo, Dok! Subagay ta!
Oy, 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 oy.
Duroy, duroy.
Subagay ta!
Aw, pwede mo duroy pag.
Subagay yun, tali!
Recorded by Splander Gaming.
Kubuta lagi na mo dito sa clinic, doktor. Sa tanang lamas nga kontra kay nako kining ahos. Yung mo pag ipakit-kit yan ako. Di pero di na ko hiblara. Unya. <sighs> Nakumbalik to sila.
Naunsa man taong ka, uy, igo ra man naghatag og tambal nimo ang doktor.
Naibaw kag yun nga kontra kay na nakong ahos kay musuka ko ana. Sumagot. Bisan sa una nga makatimaho kog ahos budig ko ay ko. Samot ang pagkit-kiton ko ana.
Ay dili man na maoy sakto. Og dili ka gusto ahos, musulti kag tarong sa doktor, di kay imo na hinong hagdog sukbagay ang doktor. Nayabag man ka, uy.
Ah, basta di na ko balik dito.
Ay. Kay di na gid bitaw. Nagtuo sa kang mobalik ka dito, pasudlo ba ka dito? Imo kong gihagad og sukbagay ang doktor.
Ah, nakita may malipay ito yung gibuhat.
Musulti unta kag tarong sa doktor, imong ingnon nga di ko magsilbi ng ahos kay dili ka makahimo ana nga mukaon ana. Dili kay hagdo nimo sukbagay, pinaraw mo nang imong style.
Ikaw, sus, magbuot man. Ano magbuot man ako, ha?
Dapat ay, hilabay, paraw kayong dako da. Si high blood ha. Sige. Sige, high blood nagmayo para matigba kag dali. Ilisa na ka kay kapoy kay kay tawhana.
Ah, sige, sige! May plano na kay Lisa kami suway! Ha? Di pa ka sa kanila sabay, hilagbong talaga. Ihalagbong talaga may hana ka! Bisag kamo pang duha mo, akong ihulog sa bintana!
Halagbong sa imong mata. Duroy!
<sighs> Saan kanina ko, no? Di man ko inaani sa una. Hindi ko ko sa awa may kaingon, di na ko pugngan, kalit ko kasuko. Luoy lang taon ko sa kong asawa. Mida. Pero may lang na akong mabanghagan taon. Luoy ka. Oh! Sus.
Pre Doroy, pre.
Ah. Ay, pre, pre, no! May kiniyari. Ay, tawa na. Kawa na siya blood. Manganta, mi. Dali, pre! Manganta ta! Muro, ikaw yung makapawaas kong high blood, ah. Pre.
Hmm?
Manganta ta, pre. Para, dili na ko high blood. Okay ka?
Unsay katahon mo, pre?
Katong, uh, katong, kuan, pre. Katong, ikaw.
Ikaw.
Katong, ikaw ang nagatudlo kanako.
Hmm, ayaw na, pre, oy.
Ano man?
Grabe.
Dahon laya! Daw dahon nga laya!
Pre, oy. Oh, ayaw na, pre, oy. Karaan na kay nagkanta, uy, wa nanay lami, lain lang.
Ano lagi? Ah, katuk ano lang. The falling leaves.
Na, samot, karaan kayo tanan. Sus, wa gihapon nay lami, oy.
Bida sa nimo. Pulos ka may lami! Kanahan ka! Wala ba ikaw lami ka, ha?
Pre, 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 kalma, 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 pre.
Lami ba ka? Lami ka! Ha? Ikaw, di ka kantana, lami ka! Mao gini akong problema ate Presoy, Bambina. Bisag lain tao, akong panghagang taon. Unsaon man ako? Mabaon ni ako kinaiya na. Ambot lang, anong wa man ni sa una, karon naman yung tiguang ko. Mamangal ko kalit, saan man ako? Dugay kita pagaya, di ba? Unsa bataw na ko, di ba? Natin mabasa diya ang mga manghag ko kalit. Ate Pres, tabagi ko ko. Unsa may inyong kasulti? Unsa man ko kamay pasultihon, Doroy.
Kaya ang sender dato kada adlaw Goliath.
Duroy.
Si Dodong Doroy.
Ah, du ah?
Si Doroy daw ang koko.
Duroy, ah si Duroy.
Di ba naman kanta sa una na natin, Pres?
Naghinuktok.
Singan?
Si Doroy daw ang kuko, kanunay maghinuktok.
No, ako kakuana na. Sa mahira.
Mga two thousand fourteen. Bapa ka na.
Wa pa ko mataw.
Uy, dugay na ati Pres, oy.
Ah, dugay na ko kabaw.
Mao bitaw na katong kauban nila ni katong mga balitaw-balitaw sa una. Kanta-kanta.
Ni kuan eh, Pasing
Di ba ito taga una Pasing.
Taliox?
Tonyo?
Audilis Taliox?
Nang, nang Pasing og si Tonyo, oh, mao na siya.
Tonyo?
Nya ang ang kanta na katong Bulatik, ah, Bulatik ang title niya, uh, uh, Doroy og Duray, oh.
Mo ba?
Unya kanin sad si Dodong Doroy atong tambagan ati Pres, kanis Dodong Doroy ati Pres.
Hmm.
Sa una dili siya ina nga makalit bitaw siya banghag ati Pres, karon na.
Nga, ka meron.
Karon ang mga idara na siya nga uh, usa sa iyang kalagutan niyang asawa kay kada bang uh, kalma iyang asawa pero murag punto kay iyang asawa ba.
Pi- pila edad ani Duroy?
Mga sesenta siguro ni hapit, singkwenta.
Ay.
Oo, mo na nga.
Sinta.
Dali na kasi siya ma unsa na Ate Pres kanang ingkri.
Ay, ni butangi ayaw tayo uy.
Ma-flare up. Da, madayon og kasuko.
Flare up dayon si Ate Pres.
Oo.
Sa mata na to doktor nga nga high blood ka nya unsa kuha ko silong doktor. Ingong doktor nga ato lulugo nimong liog para makuhaan kag dugo.
Hinanggaw, hinanggaw, hinanggaw putong doktora.
Wa ko sa planggana.
<laughs> Murag ah, Murag binuang sa toy. Ah, ato ni Doktor Inad on, Alan Inad.
Binuang po to.
Kuyog mo ni Ma'am uh, D C dito dito sa P C uh, sa clinic ni uh, ato, uh, Doktor uh, Sidro Pinya. Kay klaro kay to dito kato binuang mo to. Limang kaluglugo nimong iliog daon sa mga tao ni. Porbida ko ay klaro. Mao niya Ate Pres.
Gulyat.
Ay bam?
Gulyat. Di ba ka nang mato kag doktor may bawal kang high blood? Unahon man gyud ng B P.
B P.
B P O.
O hindi ka buti mo. Di mo uy, high blood ka.
B P-han di kami.
O, ano, ano.
Mao gyud na eh, baby. Relax ang sir kay B P-han di ka. Ana ana gina singko minutos una ka B P-han.
Yun ra ba yung uban, pero sa akong manghod nga, dili, bisag dili mo suol lang yung high blood, mukalit lang siya ka high blood kay inig hagso naghugot tas katong gilambod sa bukton,
Kulbaan siya.
Kuyawan.
mukuyawan man siya, mo high blood no, siya kalit ko, ngano man. Oh, mukuyawan siya, nakita ko yung nanang basta muhugot kay mukuyawan ko ko, relax kay ko, pero sa una, ibtan kong ngipon, eh, nagabot ako sa ngipon, pero tigil akong kuyawa. Dahil sa una, doon na may suki sa Nanay Rosel Berama, murag Fernandez mo ito, kuwan nga, kuwan, doktor, oh, adto ko dito.
Ah, Fernandez.
Inigsugod pa ka lang, inikagilkil na murag flyers nga ni. O, ano man daan ko, oh, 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 mana ang doktor?
Paraygon po day kay ka, uy.
Ano, iya na doktor siya. Ay, drama-drama niya.
Ha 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 ha.
Nanawag dito ng nanay siya. Hindi ko bibutang bambina. Uy, ako may kuyawan.
Na.
Lain sa ni ka Pedro Bam, kay ang desire ang news mo mingon, ibtadro, ibtadro.
Ibta ibta sa ibta.
<laughs> Hindi erta oy.
Ang imong bangkal ba dako kay tagbangkal.
<laughs> Pero karon Goliath, karon Goliath nga kanang nakakuan na jud ko nga kay kay ibta ko kanang magsuol ang imong ngipon, may man to ibton kay kausara kaysa magantos kag sing ah karon magbibot ko ngipon, wa koy kuyaw. Upat, upat.
Ako bam, di sa ingong kuan kay ako na ko daot nga ngipon diri murag na padung na gyud sa kapudpud.
Ah. Uh,
Tungod ni sa acid siguro ba. Nya giingnan ko sa doktor, di gyud ka maibtan sir kay taas imong sugar. Di gyud ko maibtan bab. Sagot saon ako na gyud ning ipaibot ko.
Mao ba?
Ibot lang dok, bahala na unsay dangatan ako sa iyo.
Nga naman di ay og ipa ipa-usos ang imong sugar day.
Ang iya ha, Ate Pres, mo kalit ako saka. Dugay maayo ang kuan.
Ah. Mao ba?
Hmm.
Gulat may naghisgot ka ana. Kami ra bang mga senior karon no kita ate pres ug magpaibot ang ngipon, dili dita moibot ng doktor ko wa tay note sa kanang doktor nato.
Ah. Uy.
Mao ba?
Okay ba ka oh? Basta senior citizen dili sila moibot ka ng mga dentist. Mga na kuno kag doktor nga nang kuan nimo, okay ba ka ibtan?
Ayo po.
Pero katong uh, taga-amo Ate Pres, no? Di sabi mo, naisisgot na taning ibot-ibot. Mm. Kuan to si Ate Pres, kanang mura bitaw spiritual. Na,
Ah, kanang
Oo.
Ang naor mangipod, si Lisa, kita ang ko.
Ya mawa gyud, makuha gyud.
Mabdo si Lisa to.
Makuha gyud.
Ibot ibot ibot.
Kuha, oy, gian na lang ipon ay. Tok, mura na ora. Nga, ana, sandig Lisa.
Ah.
Ay, gip. Wala, hangtod karon gali, nanay pangal si Lisa diri.
Bisag gahi nga
Ana oras giyang kamot Ate Pres.
bisag
Ritual ba?
Pok.
bisag dili hingo niya gahi maibot.
Di depende sa pagtuo.
Oh, ay, so tangtang, oy.
Mao ba?
Oo, tangtang.
nabito ko nagtawag lang spiritual sa una.
Oh, karon na mo kita na.
Lupakon lang. Balik ta.
Balik ta.
Ah, Goliath, ay Goliath.
Ah, Doroy, dong, Doroy.
Duroy, Duroy ba ngan?
Doroy, niya ang sunod, dolor.
Ay doro ay.
Oh, kanang naang pag ad saram ko ka doktor imong giadto nya
Sangay ginapit.
O, sana bitaw.
gadadaan po ka konselyo pangita og doktor nga katong itambag ni Goliath ay oh pangon apan una sa tanan doon na tayo pambit nimo diri sa Marcos singko versikulo treinta y cuatro.
Okay, o sama. Ana, Marcosa, dili na katong flood control, no? Dili, no?
Dili na bebe. <laughs>
Ayaw, sige, sige.
Nagrally po.
Sige.
Uy.
Ay, dayon ba kay Holy Bible naman naman. Sige ba.
Mark five verse thirty-four. Unya mingon si Jesus kaniya, anak, naayo ka gumikan sa imong pagtuo. Pauli nga malinawon kay dili ka na magantos. Kani sulti ni puni ni Jesus, ha? Ako mo diri uh, Duroy. Dangop nalangkas pa pag-ampo kay pong pa sa kong amiga nga idarana nga masakiton, diretso lang sa taas kay walay gastos x-ray, walay gastos consul, uh, um, consultation, no? Kay naa man diri gibutang nga naayo sa tungod sa imong pagtuo. Kay kanang imo ang ibati karon nga wa ka katugkad og high blood ba kag di ba? Apan sa ako nang ingon, usa ra man gud ka doktor. Aron mahimutang ka, so way ko adto sa laing doktor. Adto ba lang ka sa sentro ninyo, adto ba ka sa public ka doktor, hospital, ug ari ba ka sa private? Oh, mas maayo yung matuon nga doktor kanang unsay unsay kay maayo ate pres kanang moadto kag doktor kanang kaila nimo ug dili kaila. Kanang may uban.
Kaila, mas may kaila.
May kaila kay di man magpanuko ni sukod nimo.
Na di na mo ubang doktor kung kaila nato, dili ta prangkahan kay maluoy siya.
Oh.
Ay, nay, dili oy.
Sa kanser ka di, di ka prangkahan.
Dili.
Dili man, eh, usa may kuyaw ang ngipon ra man na.
Oh, oh, ngipon ra man.
Dili man ngipon niyang iyang pagkamasok anon man niya karon.
Ya kana man iyang high blood
Oh.
Ah, kana sa kanon.
niya.
Oh.
Kadaliw, andar man siya.
Unsay unsay kuanan ka na inter lan unsay kuanan ni dali masuk anon adto ni internist adto ni sa aso sa cardio, cardiologist
High blood nga ni.
Sa unsa
kaning ingon ani ba nga na dali mo flare up
Interest pag no.
Ambot ako unsa ni siya.
cardio.
Oy, wa ni kuan oy. Naara na sa kuan.
Wala mo siguro sa kada, kada tanan doktor siguro, di ba?
Ta.
Psychologist siguro di siya ba? Sa anak ni Pare Joel Asido.
Oh, nga na no.
Oh, si Inday Bing kay psychologist magikuha to.
Oh.
Ah, psychologist siya.
Oh, ano no, oh, ah, oh, ana na lang Sir Roy aron may mutar di ka mabalaka. Sige ka balaka sabot ka high blood.
Tambot, tinuod ay maka-high blood gyud ang kabalaka.
Oh.
Ya, di ba kana tinuyo niya?
Oh.
Kana noon kanang mabalaka ka, worry ka ba?
Di si high blood.
Oh, kana Ate Pres, ma-high blood gyud ka.
Ma ma-high blood ka, doon na kuan.
Ma-high blood gyud ka, tinuod bitaw Ate Pres.
Oh, kay Pong pa ni Pong, Pong pa kami kuno doktor taga Ormoc si Doctor Jeffrey Del Socorro. Ayaw sige ka stress daw bambina kay why namatay sa cancer, matay sa stress.
Oh, tinuod. Tinuod gyud na. Stress gali ka, patay gyud ka.
Huli po ko gabi, oy.
Mao na. Ngano man?
Bisa ko sa uli mamatay.
Ah!
Salamat pa na naman.
Kuna ko ay paso, tihon.
R M N, R M N, R M N.